Ayan guys, ganito po gagawin natin para maging inuman siya ng aso. Ayan, ganyan na magiging forma niya. Ayan. Kaya lalagari na po tayo. Hello guys, good day po sa inyong lahat. Nandito po ako ngayon sa hardware. Bibili po ako ng gagamitin ko ngayon sa aking bagong project na water dispenser. Gamit po ang PVC na D4. Ayan, gagawa po tayo ng ating bagong project na inuminan ng aso. Ayan po ang ating bagong project. DIY Dog water dispenser. Ayan na po yung mga binili po nating elbow tsaka T. D4 po ang sukat niyan. Ayan guys, bumili po ako kanina ng ayan, elbow tsaka T. 4 po ang sukat niya, 4x4. Tsaka ayan po tubo. Yan po yung gagawin kong inuman po ng aso. Kumbaga automatic po siyang naglalagay ng tubig. Ayan guys, ganito po gagawin natin para maging inuman siya ng aso. Ayan, ganyan ang magiging forma niyan. Ayan. Kaya lalagari na po tayo. Hello guys, ayan, ganyan po gagawin natin distansya kasi kumbaga magkalayo po yung aso, kaya kumbaga yung distansya niya malayo. Kaya umpisa na po natin lagariin. Ayan. Ayan po yung tamang sukat ng layo ng aso, guys.
Guys, dalawa yung gagawin natin na to. Kabilaan. And guys, didikit na po natin siya gamit po itong pandikit ng PVC. Yes. Ayan guys, naidikit ko na ho lahat. Tapos tatauban po natin ngayon sa gitna ng tubig guys. Ayan. Guys, ayan na po yung finished product ng ating automatic dog water dispenser. Ayan. Kaya tuwan-tuwa na po yung ating mga dog kasi hindi na po sila maubusan ng tubig pagka gusto nilang uminom ng tubig. Kaya guys, sa mga dog lover dyan guys, pwedeng pwede po sa inyong mga alagang aso ho to. Pwede po kayong gumawa ng single o pwede po kayong gumawa ng didos na PVC. Basta po yung dulo po niya D4 para sa inuminan. Yan, Lexi, Dogie, lagi na kayong may tubig lagi. Ayan, hindi na kayo lagi mauubusan. Hindi na kayo mauuhaw. Na, sige. Oh, Lexi.
I never felt this way. Can't get enough, so stay with me. It's not like we got big plans.